Hello guys, magandang hapon at welcome back po sa ating channel. So ayan po mga kasi farming, nandito po tayo. Dito lang po yung akin pong bahay. So narito po tayo ngayon dito sa atin pong munting garden. So ito po yung mga gulay po dito, ito po yung mga tanim po natin dito, pati yung nandoon. So tanim po ng atin pong mga kapatid. So dito bali halo-halo na po kami nagtanim po dito. Doon naman po yung area na doon yung atin pong dati pong bahay po ng Bremi po natin. So mayroon po doon, mamaya pakita ko po sa inyo yung pinatuyo po natin na dumi ng manok o yung chicken manure. So ayan po mga kasi farming, ngayon update lang po tayo dito sa atin pong mga gulay. So ayan guys, ito po guys, mayroon po tayong tanim na talong. So ito po yung talong po natin. Actually, kaya siya naging ganito na po yung kulay niya dahil nga po sa tumanda na po itong talong natin, yung punla. Ilang ano pa lang po ito, ilang araw pa lang po natin ito itinanim dito. So ganun po guys ang paglagay natin dito, pag-alaga po natin dito sa talong. Actually, unang nilagay po natin dito ay chicken manure. So hindi na po tayo naglagay po ng basal na 444 dito po sa talong. So ito naman, naglagay din dito, naglagay tayo ng mga kamote. So mahilig din po kasi tayo na kumuha po ng talbos ng mga kamote na panggulay po natin, kaya naglagay na rin po tayo dyan. So ito po yung mga talong natin, ayan po. At mayroon din tayo ditong sili. So ayan po. Ito po yung mga talong natin. Ito po ay Calixto F1 yung itinanim po natin. Dahil nga po sa itong mga talong na ito ay matagal na po natin ipinunla, ano? So ngayong panahon kasi na ito ay sobrang init po talaga. Talagang hindi na po natin matansya yung init niya. So nagpunla tayo mga ito kasi yung punla natin ito, ito po ay mahigit na ito sa 2 buwan. So bago lang po natin na itanim itong mga talong, gawa nga na medyo na busy rin po tayo mga kasi farming. So dito naman mayroon din po tayong tanim ito na sigarilyas. So ang ginawa natin, halos nagbahay kubo na po tayo dito sa atin pong area. So ito nga, ulitin ko lang, malapit lang yung bahay ko. Narito lang po yung bahay po natin. So ito yung mga talong natin. Ayan, awa ng Diyos naman ay unti-unti na rin po siyang nagbabago. Nakaraan po, mas malala po yung itsura niyan. So ngayon unti-unti na rin po siyang bumubuka. Nakapag-apply na po tayo dito ng atin pong abono. So 16-20 ang in-apply po natin dito sa talong. Ganun pa rin po yan. Ang pag-apply po natin, isang lata po ng sardinas na 16-20, itinunaw po natin sa 16 liters na tubig at idinilig po natin dito isang lata rin po ng sardinas.
So pinaikot lang po natin dyan, direct na po yan dito sa puno po mga ka-CA Farming. Pero mapansin nyo po, yung atin pong talong dito, yung atin pong lupa ay talagang mabilis pong matuyo. Pero dahil nga sa malapit na sa bahay, yan, kahit pa paano ay yung lupa mamasa-masa pa rin. At mayroon din po tayo ditong tanim na kalabasa. So ito po mga ka-CA Farming, itong kalabasa po natin, ang pagtanim po natin dito, almost 1 month na rin po yung pagtanim natin dito sa kalabasa po natin. Ganito na po siya yung laki niya. At mayroon din po tayong tanglad po doon, mayroon kaming bawing. So iba-iba na po yung mga itinanim po natin at mayroon tayong malunggay dito. Gawa nga ng ganitong panahon na sobrang hirap sa gulay. So dito muna tayo sa bahay nagtanim ng mga gulay po natin. Yan po, nakikita po natin ay effective po yung atin pong inilagay po dito na chicken manure. So ito, ganun din, nag-apply na rin po tayo dito ng abono. 16-20 rin po yung nilagay po natin dyan mga ka-CA Farming. So mapansin lang natin, mayroon pong mga leaf miner. Ito ang atin pong mga gulay. Gawa nga na hindi po tayo nag-i-spray sa atin pong mga gulay ngayon. Dahil nga sa hindi naman ganong may insekto, pero ito may nakikita pa rin tayong guhit-guhit dito sa dahon ng atin pong mga kalabasa. So ito, yung ating sigarilyas, oh. Yan. Ay berdeng-berde po siya. Ito po ay hindi po masilan kahit hindi po ganong mabigyan ng abono, okay lang po yan. Tubig lang po ang kailangan ng atin pong sigarilyas. So ayan, naglagay na rin po tayo dyan ng balag. Mapansin nyo po, yung balag po natin, natural lang. Ito, palapa ng niyog na sinalit-salit lang po namin yan. Yan po, sinalit-salit lang po yung paglagay, paikis-ikis. Yan, hindi na po kailangan ng malaking pundasyon. At yung ito naman, yung nilagay natin dito, ay yan po yung magiging daan ng atin pong gulay. Itong sigarilyas po natin, dyan po siya aakyat sa taas. So ngayon naman po, didiretso po tayo dito sa ating chicken manure. So ito na siya. Actually, nasa likod bahay ko ito nilagay. Kaya lang nasira na yung sako. Ngayon, ito na po siya. Tuyong-tuyo na po, lupa na po siya. Oh. Yun nga lang, talaga natutukan siya ng araw ngayon. Kaya tuyong-tuyo talaga. Ito po yung chicken manure. Ang ginagawa ko po dito, minsan dinidiligan ko po siya. Yan, tapos ayan, dati ko sing ano ito eh. Dati kong mga munting garden ko dito, sinunugan ko na siya. Dahil nga po sa gusto nating malinisan na. Dahil tuyong-tuyo na rin naman yung mga damo. So ito medyo lumalim nga dito dahil dati nagtanim tayo dito ng mga lettuce, kamatis, organic lang po ang atin pong ginawa dito. Organic tayo, effective po siya, maganda po. So ito mayroon din kami ditong papaya. Ayan. Mayroon din pong papaya, ano. Yan, mayroon tayong mapagkunang gulay pag nahinog, mayroon din po tayong mapagkunan po ng pang dessert. Yan po. Yan, papaya. So ito naman yung atin pong mga tanim na sitaw. So ito ay tanim po nila Bilas. So ito na rin. Hindi po kami gano'ng nag-i-spray dito eh. Mga kasi farming, mapansin nyo, may mga leaf miner. So yung ginamit lang po natin dito pag spray, nag-i-spray kami dito sabon eh. Yan, sabon lang yung mga ginagamit namin dito. Para yung mga langgam ay mawala. So ayun, okay naman. Pero yun nga lang, ito ang pagkakaiba ng gulay sa tag-init kumpara sa gulay sa tag-ulan o yung may tubig. So ito siya, may bunga naman. Ayan po. Yan, meron naman tayo makuha ang gulay. Nakakagulay naman po tayo dito kahit paano po mga kasi farming. Eh, sitaw kasi hindi naman po masilan yun siya. Yun nga lang, hindi nga lang gaano makapagsuhi ng marami. Gawa nga ng ganitong panahon po, mainit. So ito na, nabunot na, hindi maiwasan. May naglalaro pong mga aso dito po sa area po natin. So ito naman yung aming pong okra dito. Yung okra dito, matagal na po ito. Siguro mga ilang buwan na ba ito? Itong okra na to. Pero mapansin nyo po, yan oh. Talagang medyo mapayat po yung okra. Ito kasi, hindi naman po kami naglagay po dito ng abono. Ito ay natural lang. So chicken manure lang po nilagay namin dito. Ito naman dito rin sa sitaw. Parang isang beses lang kami nag-apply ng abono dito sa sitaw. Ang lagay natin dito is 16-20. Hindi na tayo naglagay dito ng mga urea. Wala na, hindi na po naglagay ng urea. So ito sa okra, kahit paano nakakuha na rin po kami dito ng panggulay. Pero yun nga lang, mga kasi farming, talagang payat siya dahil hindi po natin in-applyan po ng abono. At dagdag pa niyan yung init. So ayan siya oh. Patuloy naman po, nagbibigay siya ng mga bunga. Maliliit nga lang. Yan po. Yan. So yan yung insekto, paborito po ng Okra, yung tawag namin dyan ay inday-inday. So madali lang naman po puksain yan. Pero hindi na po kami nag-i-spray dito talaga ng mga insecticide. Kasi nga dito lang naman tayo sa bahay, kaya naman nating makita yung gulay, mga insekto. Kaya naman natin pong ma-sprayan po ng mga organic katulad ng mga sabon. So minsan nag-i-spray kami dito, hapon lang talaga. Hapon lang kami nag-i-spray. Minsan nag-i-spray kami sa umaga pero kadalasan hapon po. Para hindi po masunog yung mga gulay natin sa sabon. Kasi mainit din po yan yung sabon mga ka-farming. So ayan oh. Yan. May mga leaf miner. Pero wala na po ganong langgam itong amin pong sitaw. Yan. Wala pong ganong langgam. Kadalasan kasi pag dito, puno yan ng langgam. So baka may magtanong po sa inyo kung anong klaseng sabon ang ginagamit namin dito. So yung sabon po na ini-spray natin ay yung mayroon pong bleach. So kahit anong klaseng sabon, basta may bleach, yun po yung ginagamit namin dito. Pero tingin ko naman kahit anong klaseng sabon, basta kasi yung mga insekto naman ayaw nila yan yung mga sabon. Ayaw nila kasi medyo masakit sa mata nila siguro or yung amoy. Pag umaga po kayo mga C A Farming, umaga kayo mag-spray ng sabon, banlawan nyo po pagdating ng tanghali kasi delikado po sa gulay. Pwede pong lumutong yung mga dahon. Mainit po ang sabon, lalo na pag may bleach mga C A Farming. So ayan po mga C A Farming, hanggang dito na lang po muna ang update po sa atin pong gulay. Sa sunod po ano, pag nag-update po tayo, pakita po natin kung paano po tayo mag-abono, paano po tayo pataba ng mga gulay, kung paano po natin pabungahin. So hopefully na magiging maayos, magiging maganda ang mga gulay po natin. So muli po, hanggang dito na lang po muna at kita-kits na lang po tayo ulit. God bless po mga C A Farming.